What's up sa inyo, mga kabolik, at magbabalik uli ang inyong si Kabolik. Ayan, tara, samahan niyo ako sa paghahakot ng ating dayami. Ayan. Itong part na to is makikita nyo na paika-ika yung baka gawa ng bato kasi yung naapakan niya. Kahit gaano man kaliit yung bato na yun, nasasaktan yung kanilang paa. Di ba kapag sa kabayo is nilalagyan pa ng sapatos para hindi po masaktan yung kanilang paa. Ayan po, hindi na po namin nilalagyan gawa ng putik po yung inaapakan at lupa dito. Ayan po.
Tara, samahan niyo kami.
Yan po, at kasama-kasama ko yung aking mga pinsan. Sila po ang aming kasama maghahakot ng dayami. Ayan po. Nilakad na lang po namin gawa ng malapit lang po yung paghahakutan. Ayan po, at tayo'y magsushortcut na lang gawa ng hindi na tayo mapalayo sa ating pupuntahan. At meron po daan na mga traktor at kuliglig dun po sa kabila. Ang pinili na lang po namin is ito gawa ng hindi na po kami mapalayo.
Yan, at iniwan namin yung kariton doon sa ano nung pagkukuha ng gawa ng ganito yung pagdadaanan ay mahihirapan yung baka. Ito po yung mga kasama ko, yan. Po. Oh.
Makikita po natin yung daan na yan. Ayan po, napakalalim po yung pagdadaanan ng kariton gawa ng pinagdaanan ng mga kurimaw at traktor. Ayan. Kaya po, iniwan na lang po namin yung kariton.
Tama na eh. Kaya may malag wala man eh, malag eh. Ha? Kinang karga kayo dito? Ah.
At ayan po, makikita po natin dyan na, nandyan na po kami sa aming pagkakaykayan ng dayami. Ayan po. Ayan na po, at aming inuumpisa na po ang pagkakaykay ng dayami gawa ng para hindi na po kami matanghalian. Ayan po, makikita po natin na iniipon na po namin sa gilid yung dayami. Gawa po na hakutin na lang po namin kapag tuyo na po yung daan. Para hindi po mahirapan yung alagang baka sa paghakot ng dayami. Ayan po. Kapag malayo naman po yung pinagkukuhanan namin ng dayami, ayan po, ginagamitan na lang po namin ng kariton gawa ng mapadali yung trabaho namin. Ayan. Ginaganito na lang po namin, tinutulak po ng kawayan para mapabilis po yung pagbaba. Ayan po. Ayan na po, at uuwi na po kami gawa ng tanghali na po. Ayan po yung mga aming naipon. Ayan po.
Alog. Ay, sabagay, ito mo lang.
At ito rin po na nasa silong ng mangga, ayan rin po yung naipon namin po. Please like and follow my page. Thank you po.